Richard at Barbie confirmed. Si Richard Gutierrez at Barbie Imperial ay naging usap-usapan kamakailan na nagpapaisip sa mga fans kung mayroon bang namamagitan sa kanila. Si Richard, na kasalukuyang apatnapu taong gulang, ay kilala bilang asawa ng aktres na si Sarah Lahbati. Ang mag-asawa, na isa sa pinakamatagal na young couple sa showbiz, ay magkasama na ng labindalawa taon. Noong Oktubre dalawang libo at labindalawa, kinumpirma nina Sarah at Richard ang kanilang relasyon. Umalis si Sarah papuntang Switzerland upang isilang ang kanilang unang anak na si Zion noong Mayo dalawang libo at labintatlo sa edad na labinsiyam. Sila ay nag-engage noong dalawang libo at labimpito, ngunit ang kanilang kasal ay naantala dahil sa pagbubuntis ni Sarah sa kanilang pangalawang anak na si Kai. Ikinasal sina Richard at Sarah noong dalawang libo at dalawampu. Sa kabila ng kanilang masayang pamumuhay kasama ang kanilang dalawang anak na sina Zion at Kai, kamakailan lamang ay nalilink si Richard kay Barbie Imperial, isang dalawampu't lima taong gulang na aktres. Gayunpaman, kamakailan ay nakita silang magkasama sa South Korea at kumalat ang mga litrato nila kasama ang mga fans online. Kapansin-pansin, tila masyadong conscious si Barbie at parang gustong magtago kapag may ibang tao sa paligid. Dagdag pa sa usap-usapan, kamakailan lamang ay kinumpirma ni Sarah Lahbati na siya ay single na. Sinagot niya ang mga chismis na nakita siyang may kadate sa Hong Kong sa pagsasabing, "Sa tingin ko bilang mga babae, lahat tayo ay pinapayagang magkaroon ng mga kaibigang lalaki. Pero muli, okay lang magspekula dahil, muli, ako ay single at bahagi ito ng bago kong yugto." Kinumpirma rin ni Sarah na kahit naghiwalay na sila ni Richard, hindi pa sila nagpapaanul. Isa din sa nagpapainit ng issue ay si Annabel Rama, ina ni Richard Gutierrez. Siya ay vocal sa kanyang mga nararamdaman kay Sarah. Marami din siyang isyong binato kay Sarah na nangangahulugang walang pag-asa magbalikan ang dalawa. Si Barbie Imperial naman ay dati nang nalilink kay Carlo Aquino, ang kanyang co-star sa Netflix movie na Whispers in the Wind at sa nakaraang taon na I Love Lizzy. Siya rin ay nagkaroon ng mga relasyon kina Diego Loyzaga at Paul Salas. Kasalukuyang single sina Richard at Barbie. Ito ba'y isang serye lamang ng mga pagkakataon o mayroong something more? Ito ba'y senyales na si Richard at Sarah ay wala ng pag-asang magkabalikan? Ano nga ba ang dahilan kung bakit naghiwalay ang dalawa?